Panalangin sa Poong Nazareno. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pinakamaawain at mapagmahal na Jesus, lumalapit ako sa iyong mapaghimalang larawan. Dala ang bigat ng aking mga kasalanan at pagkukulang, ngunit puno ng pag-asa sa iyong awa at habag. Pinasan mo ang mabigat mong krus patungo sa Kalbaryo. Tiniis ang sakit at kahihiyan para sa aming kaligtasan. Sa iyong mapagmahal na sakripisyo, itinuro mo sa amin ang lalim ng pagmamahal ng Diyos. Ngayon, ako'y dumudulog sa iyo sa aking pangangailangan, O Poong Nazareno. Bigyan mo ako ng tapang at lakas upang pasanin ang aking sariling krus araw-araw. At sundan ka ng may pananampalataya at pagtitiwala. Panginoong Hesus, hipuin mo ang aking puso at pagalingin mo ako. Ipagkaloob mo sa akin ang biyayang kailangan ko upang mapagtagumpayan ang mga hamon sa buhay. At kung naaayon sa iyong kalooban, ipagkaloob mo ang aking kahilingan. Banggitin ang intensyon. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.